Grabe, tumayo ang balahibo ko sa mga ginawa ni Senator Raffy Tulfo sa mga abusadong pulis na ito. Dapat lang sa kanila. Yan, pa di tularan, mga kababayan. Have a blessed day, mga bayan. Welcome back po sa aking channel ofw ksa. So bigyan po natin ng konting aksyon ito, mga bayan, na nag-viral na naman ang video sa social media ng ating senador na si Senator Raffy Tulfo sa Senate hearing laban sa mga pulis na mga abusado, mga kabayan. So panoorin po natin ang mga video na ito, mga kababayan. Grabe ito, mga kabayan. Halos tumayo ang balahibo ko sa ginawa ni Senator Raffy Tulfo sa mga abusadong pulis na ito. Maraming mga nagsasabi na mga ibang abusadong pulis tila bihasa na sa kanilang mga sasabihin sa oras ng investigasyon para pa ang biktima pa ang may kasalanan, mga kabayan. Kaya panoorin niyo po mga nag-viral na video na ito. Matiyak na tatayo pong balahibo niyo sa ginawa ni Senator Raffy Tulfo sa mga abusadong pulis na ito, mga kababayan. Watch niyo po ang mga video na ito nangyayari sa Senate hearing, mga kababayan.
Bakit niyo po napaparaffin test si Jimboy?
Yung pagparapin po, sir, sa victim is a part po ng procedure po sa crime scene processing po. Dahil ang victim po ay naabutan po ng ating tropa doon po sa crime scene. O allegedly po, ang based on the information po na binigay ng ating po mga IOC, na ito po ay involved sa shooting incident, itong insidente po.
No, sir. I have to cut you off. Galit ako sa mga sinungaling. No. So, alam niyo na wala siyang baril, alam niyo na hindi siya nagpaputok, bakit niyo po pinaparaffin test pa rin siya? At bakit yung mga tauhan ninyo, hindi niyo pinaparaffin test? Pakisagot lang po ng diretso, wala nang paligoy-ligoy.
Protocol po yan, sir, sa amin, sa pag-involve ng mga ganong insidente, even the victim po, sir, ay pinaparapin po.
Okay, sige.
Pangalawa po, hindi po namin naparapin yung mga pulis dahil hindi po namin sila, sir, custody. We base lang po sa request kung paparapin po yung mga pulis or not. Yun lang po ang trabaho po.
No, I was informed, hindi po sila pinaparaffin test dahil tumanggi sila. Dahil yung investigador na dapat magparaffin test sa kanila, yung pa mismo pumigil na hindi na kailangan pa.
That was based on our sound judgment and in good faith, considering that the direct testimony of the eyewitnesses is sufficient to establish the guilt of these six suspects.
Nakakapikon itong si Captain Arabejo eh. Sarap ipakulong sa baba eh. Sabi nung si Captain Tepase, protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't.
Ikaw yung nakakatakot na maging pulis. Ikaw yung mga tipong pagdating sa kalye, dapat katakutan. Sabi mo sa akin saan ka gumagala-gala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa'yo, dahil nakakatakot. Sa pagmumukha mo palang, pangising-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanina pangiting aso siya. Lahat dito nakayuko, kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo. Look at the face of this stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Lieutenant General Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparapping test at mismo kinukontra ng kanyang chief of police ng Navotas. And mismo sinasabi nitong si Captain Tepase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tepase o si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo?
Sir, ang alam ko po, sir, tama po ang ginagawa po namin, sir.
Tamang ginagawa nyo. So mali yung nakalagay sa protocol sa libro ninyo. Mali at ikaw ay tama. Baguhin na lang natin yung nakalagay sa PNP manual ninyo dahil sundin na lang natin yung sinasabi mo dahil mas marunong ka. You see, you cannot answer. Kasi alam mo, mali ka. He's making stupid out of all of us here. Gusto niya gawin tayong mga tanga rito. Naging kapitan ka lang, akala mo, alam mo na lahat, tatalunin mo na, pati si General Sermonia. Kapitan ka pa lang. E paano na kung ikaw yung naging colonel, kung ikaw naging chief PNP, baka patay na lahat ng Pilipino. Pagbabarilin mo na lang lahat. Hindi ka nahiya kay General Sermonia, hindi ka nahiya kay General Gapas, kay General Gurat. Magsasalita ka ng ganon na these three gentlemen, alam nila na nasa protocol yon na paraffin test, both sides, victim and mga police involved. And then kukontrahin mo ano yung pinaniwalaan nila. And who are you? You're just a captain kumpara dito sa mga general. Now, make us stupid, make them stupid as well. Sabihin mo sa kanila, in their face, tell them again. Tingnan natin kung kaya mo sabihin yan. Mr. Chair, ang sarap ipa-contempt din to eh.
There's a motion to move in
Grabe magsalita si Senator Raffy Tulfo pag talagang mali ka. Talagang sasabihan ka niya ng dapat sabihin niya.
cited in contempt. So ordered.
Mapapansin niyo po mga kabayan, tila binalasan ni Senator Raffy Tulfo ang mga pulis na ito na sangkot sa pagkasawi ng isang binatilyo kaya na napagkamalan nilang suspect at hindi na maibabalik ang buhay nito mga kababayan.
Doon po sa entry and exit ng bala sa katawan ng biktima, pretty much malalaman nyo whether that's 45 or Armalite or 9 mm. You should know that.
Your Honor, for info po, Your Honor, for info po, yung aming pong forensic unit ay hindi po nag-conduct ng autopsy examination po doon sa victim.
O pare-pareho na lang? Bakit hindi?
Yung family po ay nag-refuse na mag-conduct po ng autopsy po sa amin.
Kasi nung last time I talked to the family, eh, very cooperative sila sa PNP sa ginagawang investigation because they want to find the truth. Now what you're saying here is sila mismo ang ayaw mag-cooperate. For me, that's a lot of nonsense.
Ma'am Roda, totoo ba yung sinasabi ng mga pulis dito ngayon na tumanggi kayo na ipa-autopsy ang inyong anak?
Wala pong katotohanan yan. Ang ano nga po niya, ng totoo po niya na inihingin po yung pamilya ko ng 15,000 para po i-autopsy yung anak ko.
Nagsisinungaling ka naman, baka gusto mong ikaw kasama sa ipapakontempt namin at pakulong dyan sa baba. Now, PNP, pakisagot. Bakit pinabayaan nyo ng ilang oras na nakalubog yung bangkay hanggang sa dumating yung uncle na si Mr. Nick Guillermo na siya pa mismo ang nagsisid sa bangkay? Why?
Hinahanap naman po namin kasama si Captain De La Cruz po.
No, ang sinasabi ko po sisid. Iba po yung sisid, iba po yung hinanap-hanap sa paligid. Dapat nakita nyo, tumalon sa ilog, pinagbabaril, hindi na lumutang, sinisid nyo dapat. Which you didn't do for so many hours until dumating si Uncle. Ma'am,
Yung asawa ko po pumunta po doon, yung nabalitaan niya po na nabaril po yung anak ko. Gusto po ng asawa ko na sisirin yung anak ko. Pinagbawalan po nila. Bawal po daw na pumunta doon sa pagbabaril sa anak ko. Pinagbawalan po.
Ilang oras po, Ma'am Roda, nung pumunta po yung Mr. Yun, gusto sanang sisirin pero pinagbawalan mo sumisid. Gaano katagal na po yun?
Ano po yung mga 2:30, siguro mga isang oras pa lang yung anak ko sa tubig.
Hinanap po namin siya. Yung mga ibang kasamahan po namin, nautusan po namin sila na lahat ng gilid, lahat ng doon sa pader ng ilog ay hinalugog po yun, sir. Inalugog din po yun. Ngayon, ang kwan po namin doon kasi wala po kaming nakitang bakas ng anumang dugo.
I'm sorry, Your Honor, Mr. Chair, this guy is lying through his teeth. Kasi kung hindi nyo sila pinagbawalan na sumisid, then tama yung pinagsasabi mo, maaaring nakatakas. The mere fact na sinabi nyo huwag kayong sumisid dyan para i-recover yung bangkay, that means alam nyo for a fact na nalunod na yung bangkay. As simple as that. That's logic.
Isang pagpapatunay lang, napapanahon talaga ang pagkaluklok kay Senator Raffy Tulfo para putulin ang mga sungay ng mga abusadong pulis na ito, mga kababayan. Ano po ang masasabi niyo sa mga sinasabi ni Senator Raffy Tulfo sa laban sa mga pulis na ito, mga kababayan? So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon, mga kababayan, sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana po ma-resolve po ang mga pangyayaring ito ni Senator Raffy Tulfo at makulong po at dapat matanggal ang mga pulis na responsable sa pagkamatay ng binatilyo na ito na napagkamalan nila at napatay nila na walang kalaban-laban. Maraming salamat sa inyong panonood. Sa mga bagong manonood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga video ilalabas. To God be the glory.